Iano mo, alo mong gano'n.
Okay, mas gusto ko ito eh.
70 po. Namin yung mga palabok na dito, yung mga lungga ng mga palabok. Ayun. Hello guys, andito na kami kay Jolly Dada. Yan yung sikat na palabok na yan, trending. Ako order ng palabok doon.
Anak, isa. Isa palabok. 160 te.
Dalawa tsaka dalawang pizza. Wow, grabe.
Isa lang. 160. Dalawang take out na palabok. Pagsamahin mo na raw. Sabi ni tatay. Hindi na. Pagsamahin mo na raw.
Tama na?
Para ma'am.
Magkano daw ganito isa, sabi ni Kuya?
70 lang.
70 daw, Kuya.
Napakamura.
Kutsara sauce ba?
70 po.
Sarap ha? Ha?
Sarap.
Si Gladys yan, hipag ko yan. Maarte yan.
Sarap.
<laughs> Sarap sis.
The best. Yes.
I-ano mo, alo mong ganun.
Wow, kayo, mas gusto ko ganito eh.
Sige.
Ha?
Yummy.
Yum, yum.
Grabe, bundok talaga siya. Oh. Ate, tatlo yung take out ah. Say hello.
Picture mo daw. Hi to my vlog.
Sis.
Hi, Vlog.
Ang sarap niya, guys.
Ayoko na ito itim.
Guys, pagpunta namin ngayon, dahil sobrang inagahan namin, wala pa siyang gaanong pila. Guys, tingnan nyo, wala pa talaga. Maluwang pa yung mga table. Ayan. So, sa Jolly Dada kami kumain. Wala pa siya gaanong tao. So, ang swerte namin na inagahan namin. Ayan. So, kain muna kami guys, ha. Hindi masyadong nagustuhan ng hipag ko yung... Ano yung hindi mo nagustuhan?
Ng pusit.
Bakit?
Ito ngipin ko.
Kasi didikit sa ngipin niya, <laughs> kaya hindi niya gustong kainin. <laughs>
Pero the best, sarap.
Pero overall, masarap sa Jolly Dada.
Sarap. Siyempre.
Tikim pa tayo sa kabila, gusto mo?
Umaya pa ayun.
Kahit order pa tayo?
Grabe ka, hindi noy.
<laughs>
Ito pa, sapat na.
Mahal talent finito, sis. <laughs>
Kaya maubos ko talaga to.
Ubusin mo na.
<clears throat> Sarap yung lasa.
Masarap, pero ayaw mo lang yung pusit.
Ayoko na pusit.
Kasi inadobo.
Mm.
Tingin mo yan ba yun?
Medyo,
Hindi, sinilip ko, nakaparking dyan, no?
sisa pag hindi mo inalo, maalat. No. Hindi naman ganun.
Dining kay madam.
Oo.
Dito, ma'am, oh, sir, oh.
At saka puto ah.
Ilang po to?
Dalawa. Isa lang.
Dining kayo?
Di kaya nilalagay nilang matamis. Parang ayoko na.
Pa?
Parang may nilalagay sila para tumamis.
Dining!
Tumamis, hindi naman po matamis.
Hindi matamis.
Maalat.
Ilan po?
Naku, yung ferry.
Ang sarap. Saan ka ba galing?
Ate. Kasi yun yung taas.
Nako, kami nga, Cavite pa kami. Dinayo lang namin to.
Yung pagbabae.
Hindi, dinayo muna natin si Nazareno.
Oo, yun ang number.
Nazareno number 1, bago to.
Oo, bago siya.
Ay, importante nakahawak tayo sa paa ni Nazareno.
Saka sa Cavite.
Naubos na ng 13 po.
Ay, malapit ba yun? Yes.
Pinakadulo ng walang hanggang.
Sister, ubos mo na yan ah. Kain pa tayo isa pa?
May lupa ako dun eh, sa may ano.
Doon naman sa iba naman palabok ko. Dito naman kay Tisoy.
Puto muna.
Si Sir ang gusto ko. Punta pa tayo dun sa mga food, yung mga food ano talaga, food street food.
Ah, magpuput, ano kayo? <laughs> Food trip kayo ngayon ah.
Sa food street, ano yun? Food street.
Baka pag, ano namin to, biyahe namin to, magka-popo-popo kami sa sobrang busog.
<laughs> Suka-suka na siya. Huwag mo takpan. Siya yung model ko eh. <laughs> Mahal talent fee niyan. <laughs> Ayun na guys, nasusuka-suka na siya guys.
Kasi mamaya pila na to eh.
Di niya na maubos. Sis, kaya pa? Baka nasusuka ka na dyan.
Wala ko tayong kain eh.
Ang dami kasi, ang dami.
Hoy!
<laughs> Ayan guys, katibayan na nasarapan siya, naubos niya.
Tsaka isang Sprite. Saka ano, Mountain Dew.
Kumain.
Hi.
Hello po, nanay.
Kami lang kami kumain.
Vlogs po sa Espanya.
Huwag mo lang hawakan, baka tumumba sa loob.
Yes. Mga Beth, mga Mars. So, naubos ko na siya. Ayan. Ebidensya to na talagang masarapan ka. Yung uubusin mo yung pagkain. So, sa mga kapwa vloggers ko, sa mga bebs ko, mga Mars, hindi pa huli ang lahat. Dumayo na kayo sa Quiapo. Pero syempre, magsimba muna kayo. Thank you. Ayoko na nito, ma-high blood ako. <laughs> Isabel, oy! <laughs> Don't throw outside, Isa. That's all for today, mga Mars. So, see you in my next vlog. Thank you so much for watching. So, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. And don't forget to hit the bell button for more updates. Thank you! Adios!